Idinetalye ng Benguet Vegetable Truckers kung paano sila kinokotongan ng ilang traffic enforcers sa Maynila. Sa panayam ng D Z R H, ibinahagi ni Rudy Bulawan ng Truckers Group, pinagbabayad umano ang kanilang mga miyembro na nagbababa ng gulay galing Benguet kada buwan.
Yung ating pong mga truck na nanggagaling dito sa Benguet na may kargang gulay, ah, pagpasok po dyan sa may Arpapa, <clears throat> ah, papunta ng Abad Santos Street, yan po ay hinaharang na agad ng mga traffic enforcer dyan.
Mm.
At sila ay pinagbabawalan na dumaan dahil bawal daw ang truck dyan.
Traffic enforcer. Okay.
Subalit, kung ikaw ay willing na magbigay ng dalawang libo kada truck monthly, ay pwedeng pwede kang dumaan.
Oh!
Dagdag pa ni Bulawan, wala ring pinipiling laki ng truck ang mga itinuro ng kanilang mga kasama na traffic enforcers. Ni hindi nga rin daw makuha ang pangalan ng mga ito dahil ayaw sabihin. Basta't utos umano sa taas ang paniningil nila ng dalawang libong piso kada buwan. Una rito, sinabi rin sa D Z R H ni Jonathan Llanes, tagapagsalita ng D A Cordillera, umapela na kay Pangulong Bongbong Marcos ang Benguet Truckers dahil dito. Taong twenty twenty-three din nang ipag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa L G Us na suspendihin ang pass-through fees sa anumang sasakyan na nagtatransport ng pagkain sa isang executive order. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.